Ito naman ang pinaka 100% na budol or scammer. Tingnan nyo guys ha. Ang dami-dami namang naghaw. Ayan oh. Tingnan nyo yung upload nyo. Ayan. Rinalyn Jane Domo Serbo. Ayan, 95 others. Maraming salamat, Ma'am Margaret Laura Apex, na binago mo ang aking buhay sa pamamagitan ng iyong kamangha-manghang at lehitimong platform. Aba, lehitimong platform. Lehitimong scammer. Lehitimong platform ng kalakaran. Napakalaking karangalan na maging bahagi ng iyong platform ng kalakalan. Ginang, pagpalain ka at ang iyong termino, mag-iimbita ako higit pa sa aking pamilya at mga kaibigan sa iyong kumpanya. Pagpalain ka ng Diyos, Ginang Margaret. Alam nyo guys, sobrang marami. Napakarami akong kilalang na-scam ng mga ganitong pamamalakad. Tingnan nyo yung pera niya, oh. Tapos, nagtataka ako, itong kamag-anak ko, bakit nandito sila? Doon sila mismo, oh, sa bahay ng ano, sa bahay nila mismo. Kilalang kilala ko yan kasi kamag-anak ko talaga yan, no? Ito guys, oh. Yan. Yung pamangkin ko, anak ng kapatid ko, anak ng kapatid ko, asawa niya, kapatid nito, itong lalaki na ito. At itong mismong lalaki na ito ay kamag-anak ko. Bakit nandito? At mayroong 330,000 kuno, no? Aba, kawawa naman, sigurado ako. Doon sa amin guys, dito sa lugar na yan, ang pinagpicturan ng may-ari ng picture na to, halos lahat doon nabiktima sila ng ganitong kalakaran, ano? Nag-ano na nga ako eh, nag-ano ako doon sa mga upload nila. Comment ako ng comment na huwag kayong maniwala dyan dahil iyan ay scammer, no? Ako mismo na scam. Oo, maniwala kayo. Ayan, ito guys, oh, tingnan nyo. Kawawang kawawa naman yung mga mabibiktima dito. Malamang itong may-ari ng nag-ano na to, ito, oh. Itong si Rinalyn Jean Dumo, malamang siya ay kakonsaba or siya ay biktima rin ng scammer na yan.
Kasi ang ginagawa ng scammer na yan, pagka ikaw na biktima, hingian ka ng, nagbigay ka ng unang pera, wala kang maibigay, ganito ang ipapagawa sa'yo. Sasabihin na mag-imbita ka para matanggap mo yung pera mo na ibinigay mong 5,000, tapos tatanggap ka ng 50,000 sa loob ng 3 araw. Pag binigay mo yung 5,000, kinabukasan sisingilin ka ng 15,000 daw para ma-release na yung pera, no? Hanggang doon lang yung alam ko, no? Kasi nung yung alam ko na nabiktima dito ay nagbigay siya ng 5,000 at kinabukasan hiningian ulit ng 15,000. Noong hindi siya nagbigay, na-block na siya. Yon. Itong Rinalyn, <clears throat> excuse me po, itong Rinalyn na ito, malamang siya ay biktima. Ipinagawa sa kanya na mag-imbita ka para matanggap mo na or kakonsaba itong tao na to. Kawawa yung mga tao dito, no? Tingnan nyo, maraming ano, comment. How? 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 Yan, mga how na yan. Papasokin na nila yan at magti-text na yan sila sa private messenger or sa cellphone number. Kawawa. <clears throat> Ayan, tingnan natin itong Margaret na ito. Ito ang pinaka-founder na scammer na kunwari ay nasa ibang bansa siya. Ayan. Ito si Margaret Laura FX. Dati ay binago, iba ang pangalan nito. Pero itong mga welcome to binary option, ganitong ganito yon. Yung pangalan ng Margaret Laura FX at saka yung picture dyan ay binago. Ang binary option, forex trade, 100% guarantee, easy payout, DM, start earning, ay iyan, walang pinagbago dyan. At pag titingnan mo yung kanyang mga background, ito, lahat ito fake, itong link na ito, huwag na huwag nyong i-click yan. Work at Senior Account Manager in Bitcoin. Itong ganitong ganito rin, yung nakabiktima din sa kilala kong kapitbahay ko ngayon. Pinakita niya sa akin, no? Hindi ko pa ipin-upload yung kanyang ano, video. Malamang idugtong ko dito mamaya or ano. Yan, walang binago, picture lang at saka pangalan. Ito na naman, it take great courage to achieve. Ngayon, pag maghulog kayo, magtataka ka, nasa Amerika itong may-ari nito, itong Margaret na ito. Nasa Amerika daw siya. Manager ng Bitcoin. Tapos, pag magpadala ka ng pera dyan, pinaka-minimum nila 5,000, ay ipapadala sa'yo ang Globe. Globe, GCash ang ipapadala sa'yo, no? Ganoon kagarapal. Kaya, sigurado ako ito, ang dami-daming naloko itong taong ito. Sana karmahin ka, pati ang pamilya mo.
Mumurahin na kita eh, kung pwede lang sana eh. Yee. Tangina. Yan ang kanyang mga palabas. 836,000. Huwag na huwag po kayong maniwala dito, guys. Itong mga ibang picture dito, ninakaw nilang mga picture yan. Pati yung kanina, yung pinakita kong picture kanina, ninakaw siguro nila yon. <laughs> Kamag-anak ko yun eh. Bakit nasali doon? Tang ina. O ayan, mayroon ka bang nakitang mga negosyo? Magbibigay ka ng 5,000, 3 days, tapos babalik sa'yo na 50,000, tapos hindi mo pa nahulog yung 50, pag nahulog mo yung 5,000 mo, sisingilin ka ng 15,000, tapos sabihin mo dun sa kanya, bawasin mo na lang yung 15,000 dyan sa 50, ay hindi pwede, katangahan. Sa palagay nyo ba, yung ano na yan, sa 3 araw, iintayin niya ba yung pera mo na 5,000? O subukan nyo, maghaw kayo at magtransact kayo sa loob ng 3 araw. Kasi 3 araw daw, 5,000 mo magiging 50,000. At pagkatapos, nagtatransact kayo sa loob ng 3 araw hanggang 5 araw, 10 araw, hinihintay pa rin niya yung 5,000 mo. Eh kung mayroon siya nahulog doon na 5,000, mayroon ka ng 50,000, another 3 days, magkano naman ang tutubuin ng 50,000? Hindi 500,000 na sa loob ng 6 na araw, di ba? Kasi times, di ba, 5,000 magiging 50,000. Eh, 3 araw na, 50,000. Magkano nang tutubuin nun? So, ganoon kagarapalan. So, pero kahit ganoon pa man, ang dami pa rin silang nabibiktima, no? Di ko alam kung itong mga ginagamit nilang mga tao, inosente na biktima nila or kakonsaba nila. Ito naman, I am excited, Mr. Margaret o Laura. Yan, huwag na huwag kayong maniwala. Lahat yan, ninakaw nila. At hindi totoo yan. Kaya pakiusap lang, please. Huwag kayong maniwala. At i-report nyo ang account na ito, no? Kasi dati yung sa amin, ni-report namin, nawala. At bumalik na naman ng walang pinagkaiba at ganitong ganito. Yan. Tanungin nyo yung mga nasa picture na yan. Yan. Tanungin ko yung kilala ko niyo na kamag-anak ko kung talagang nakatanggap siya. Ito, malamang biktima ito or kakonsaba. Huwag kayong maniwala dito. Or mga matatagal na mga video na ninakaw nila. Kaya guys, i-report nyo na lang ito. Oh. Grabe na. Oh, ayan. Oh, maraming salamat, Rinalyn. Tapos dito yung picture ng kamag-anak ko. No. Aba, <laughs> andoon yan. Nag-aararo. Walang ganyang kalaking pera. 330,000.
480. Wow! Grabe naman. Papaano kayo nabubuhay sa ganyan? Sana karmahin kayo pati ang mga anak ninyo. Karmahin na. Yan. Ito, malamang biktima ito. 970,000. Siguro biktima lang ito or kakonsa ba? No? Kaya guys, ayan. Grabe, ang daming biktima talaga dito. Ako na yung naaawa. May mga susunod pa tayong video na i-upload natin yung mga transaction nila noong niloko nila yung isang tao na yon. Inuna ko lang ito guys kasi nakita ko at naawa ako. Panigurado na ito. Ito mga video na ito. Oh. Yan. Yan. Ninakaw nila yan. Hindi po siya ang may-ari ng account. Iyan, ayan si Margarito. Hindi ko alam kung bakit pinapayagan ito ng Facebook. Yan si ano, Margaret. Hindi ko alam kung kakunsa ba yan or ano, ginagamit lang yung picture niya. Kasi kapag ka maghulog ka ng pera dyan, GCash naman, hindi mo na makakausap yan. Yan, mga ninakaw nilang mga video. Kaya guys, i-report nyo na lang ito para mawala na. Ni-report na namin ito dati. Pinalitan lang yung ano, picture at binago na naman. Pero yung mga ano, information, walang pinagkaiba. Yan, yan, kunwari, maghulog kayo dyan. Sa GCash kayo maghulog. O, i-ano nyo na lang, i-prank nyo na lang, no? Isang araw, ipaprank ko yan. Gagawa ko, kunwari, sasakyan ko, no? Kaya guys, mag-ingat. Huwag na huwag po kayong maniwala dyan.